Guys, maayong gabii. Vlog ta kadali. So makita ninyo guys, wanang nakaayo ang ang, ang front sa among tindahan, and then makita ninyo na naanay uh, naka-stand din na ng mga poste, no. So ang katong akong igagaw nga naka ano dira kanang iyahan ang area dira kana dira dira iyahan ang area. So ang iyang gusto kuralo niya iyang area para may balaan kung asa ilahang asa gid ilaha dapit. So katong dalan. So kami dire mo ni gikan dira dira mo padulong dire. So maghimo na lang pud mig amo ang uh, dalan gamay mga one point five maagian og motor ug tao. Sama na siya. Alas singko na guys, ingon ani ang ano. So makita na nato ang ano sa Zenaida na ilang mga kubo-kubo. Mm. Unya kani guys, kaning kuan, kaning yuta muna ang ato ang itambak dinhi. So magawas ta. So mo na ni guys, na replenish na nato ang ato ang uh, Red Horse ug S M B. So magawas ta, pakita lang nako sa inyo ha na kailangan na to mag-renovate gyud atong paninduton kay oh, bagnot na pud ato ang tindahan. Kailangan na pud jud og limpyo. So kani uh, so mana na daraan sa Zenaida and ang akong tindahan. So dire guys, mo ni ang ato ang sani mga basura na anay basura di pa gyud ilabay. So dire ang ato kutob ang ato ang kuan gikan din ha. Dire mo ni siya one five akong palit aning uh, yuta na atong itambak dire sa atong tindahan dire sa front. And then atong simentohon para mabutangan natog lamisa para sa atong kapi-kapi. So kani siya last January twenty-eight yata to, January twenty-eight amo na pong gi-open amo ang uh, vendo ug nagsulod siya og three thousand pila to? three thousand forty-eight. three thousand forty-eight ang sulod ana. So karon ang wala na ko nga stock guys, uh, mga kachika is wala tay mga stock ron na select, nakalimot og order akong ate. Select day akong order akong mga anak. Nalimot siya nga select ang iyang na-order is Tanduay. So wa pa naman nakuha na pa dito sa home store. So makita ninyo akong ilim nun, gamay na lang. And oh, duha na lang atong mojito. Ang atong emperador na gyapon two, four, six, eight. Nya upat na lang pud atong kuan, so gamay na lang. Mao na guys ang atong kuan niya kani kay wala pa nako ni na ano, wala pa nato na arrange. And Na natay daghang milk bar, ubi og chocolate. Gamay na lang pud atong ice. So mura na sulod sa atong kuan. Mura na sulod sa atong tinda. So mao na guys na medyo na ano pug ko kay ano, at least naghatag dalan ang akong igagaw para maagian gihapon namo, no. Ah, iya lang yung giboundaryhan kung asa ang iyang area. And mo nay kuan namo karon na mapabutangan og kuan para dili na sarado-sarado among tindahan. So kung nga namo na siya dito, mag-addition, mag ano pa miglain nga poste na duha ka poste. Amo ikuan dito niya, butangan og scene and then lamisa sa labas. So mo na ato ang i-develop na pod karon, hopefully karon gihapon na siya na year na ato ang ma-achieve, no, kana siya nga plan. So I'm hoping na makita gihapon ta para no continue gihapon ang ato ang ano no, ang ato ang income. And dara kong baby, pa may kalungag. So walang kay ko nagkuan guys kay dito na ay nag-video okay, medyo kusog pud ang kuan. Kalintura siya ba? Pero gitimpla na nako. Wow! <laughs> Hello! <laughs> Mm. Okay guys, kana lang guys. Bye-bye.